Ganda na nakasaka-saka ka nung dito eh. Pag lang din, nasa kahit yan nila sa eh. Alam natin ko alam mo ah. Isubin po ko lang ah. Roma na. May bodyguard. <laughs> Bye. Wag mo pindot yung pula lang. Oo, oh, so wala ano ka na. Meron pa pala dito. Ay, ano pala to? Boom. Yeah, we're here. Awan mo dito yun eh. Kasi hindi ako marigigamit yung toy. Balin mo man.